Ayun no. Yes, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga idol, no. So, nandito tayo ngayon sa may uh, Laiban sa Tanay Rizal, kung saan na uh, kasama ko yung mga kapatid, ano, ayan, mga kapatid sa pananampalataya na nagkaroon kami ng uh, gawain doon sa lokal ng Malibay. At uh, dahil nga sa magtatanghali na naman, eh meron naman kaming mga baong uh, kanin, ano, at uh, ulam. Ayan. Naisipan ng mga kasama ko na manghuli ng isda. Ayan, nananalap sila. Ayan, napapanood nyo ngayon sa aking likuran, ano, ayun si Sis Nini, uh, ayan si Sis Mita, si Sis Flor. Ay, uh, nananalap sila ng uh, bulig. Ayan. <laughs> O iba pa nga mga isda na nandyan sa sa ilog. Ayan, ano.
Ini, ini.
Nanguhuli sila dyan para mamaya eh meron kaming uh, may mailuto na ulam, ano, bago uh, mag uh, pananghalian mamaya yan doon sa may uh, dulunan. Doon, doon kasi kami manananghalian mamaya. Ayan po, ano, so yan po ay uh, isang uh, paraan ng uh, panghuhuli ng uh, isda, ano, gamit yung uh, katsa. Ayan.
Doon.
Ang uh, mga nahuhuling uh, isda diyan ay yung uh, mga bulig, ano, at uh, iba pang mga isda na nandyan sa ilalim ng tubig.
Mamaya.
Ayan. Ayan po si Sis Nini at uh, siya ngayon ay nananalap na ng uh, mga isda dyan sa tubig. Siyempre, <laughs> manayan ay batuhan. <laughs> Ayan. Oh.
Ginawa mong ahon.
Ayan po. Dito kasi sa amin, uh, pag walang uh, pang-ulam at uh, mayroon ka namang katsa, ayan, mangangatsa ka diyan sa ilog at may pang-ulam ka na.
Yun na.
Hindi na yan uh, bibilihin, ano. At uh, basta na lang natin yan na uh, huhulihin. Ay ang mga isdang yan ay biyaya ng ating uh, kalikasan na talaga namang marami dito sa kailugan dito sa amin. Ano na nga ang lugar ito, sis?
Ako mas malinaw. Ha?
Anong lugar na nga ito?
Ay, isa ko pa naman ito ng Laiban.
Ayun. Nandito pa rin kami sa may uh, bahagi ng uh, Laiban. Ayan. Pailayan na kami papuntang uh, Santo Niño.
At syempre dahil tag-araw ngayon, ay masarap ding maliligo. At tingnan naman ninyo, oh, napakalinaw ng tubig. Malinaw ang tubig dito sa amin at mag-i-enjoy sa paliliguan, no, yung mga kabataan dito pagka talaga namang namasyal sila. Maganda ang uh, paligid. Ayan. Hindi lamang mga kabataan, pati yung mga katatandaan na gustong magpaligo. Ayan. Ang linaw ng tubig. Yan ang hinahanap ng mga taga Maynila, yung ganyang paliguan na talagang maghapon magbababad sa tubig, lalo na ngayon ano sis na kainitan.
Naman. Talagang ano, preskong presko ang paliligo. Ayun na. Ano.
Nahuli ni sis yung yung ayan, nakahuli na si sis ng isda.
Sabi.
Gumagalaw-galaw pa. Pag kulambo sana, maraming mahuhuli.
Ano tayo? Natatakot na yan sa malapit sa ito. Ayun.
May linta.
<laughs> Ayan, nagtakbuhan sila at uh, meron daw silang nakitang linta. <laughs>
Sa hirap ng buhay dito sa amin, pag hindi kami mag-iisda, mananalap, hindi madalang kami makakain ng ulam at kadalasan kami walang pambili. Kaya dito kami nagtitiis ng panghuhuli ng isda sa sarili naming ilog, libre po. At mas masarap po ang isda.
Hindi na bibilihin, uhulihin na lamang.
Hindi nabibilhin. Magpapakahirap lamang ng kinasasadlak sa tubig.
<laughs>
<laughs>